Okay. Oh, kita mo? Ganun kabuhay, oh. Welcome to Gabby's Experience. Okay, dito tayo sa Bahura. Subukan natin kung meron tayong mahuhuling barakuda. Ganda dito. Ayan, makita nyo up close ngayon. Merong mga bahay dito sa isla. Oh, kita nyo. Napakasarap dito sa Sipalay, guys. Dalaw lang kayo. Eto, merong uh, dive boat. Tingnan natin kung may laman. Malamang may nagda-dive ngayon. Sabi nga ni Instructor Ellen, the Explorer. Ayan, oh, sabi niya merong mga magda-dive. Yan sila. Okay, guys. Woohoo! Alright. Yung mga islands na nakita ninyo sa mga picture, guys, papakita ko. Reverse shot, there it is. Yan po yung mga islang yan. Makikita nyo dun. Ito yung, uh, makikita nyo na edit ko na. Yan, oh, makikita nyo. Yan ang mga islands on the top view galing sa helicopter. Ito naman yung shot dito sa tubig. O yan, oh. Kita nyo? That's it, guys. So, para lang meron tayong shot galing dito sa dagat at meron shot galing sa helicopter. Nice. Napakalinaw ng tubig dito. Grabe. Virgin na virgin yung lugar. Bihirang-bihira makapunta ang tao dito because syempre mga nagpupunta lang dito mga taga Negros. Ito yung parang Boracay ng Negros, guys. Dito na yon. Ayan, si Mayor Albi.
Perfect day for fishing.
Woohoo! Do it. Tingnan natin kung may mga tayo mahuhuli. Come join us. Ayan guys, may dolphin. Oh. Kitang-kita yung ano nila. Oh. Okay guys. Ito ang ating uh, hipon. Ayan, oh. Kita nyo? Tatalo na sila, oh. Yan ang hipon, guys. Oh. Alam nyo ba na ang itong hipon na to, lalaki. Lalaki itong mga hipon na to. Kasi kung babae sila, shipon. So, nag-stop na tayo, guys. At uh, dito tayo mag-dive uh, ngayon. Hindi magda-dive. Pinag-usapan lang namin yung dive. Pero dito kami mag-fishing. Yan, with Albi. Yan. So, wala kami, wala tayong gagawin dito kung hindi mag-R and R. Meron tayong uh, hipon. Yan. Yung hipon na yan ay hindi natin kakainin. Yan ang pangkain natin sa ano, Ipain natin sa mga isdang sana makahuli tayo. Okay. Ito ang ating uh, ano, uh, shrimp caretaker sa ngayon. Diba? Diba? Oh. Live shrimp. Subukan na natin. Yan mo na ah. Mabubuhol siya, mabubuhol. Wala tayo sa bowl. Nasa na tayo? Negros. Pero nabubuhol ang tali natin.
Pwede na po.
See?
A few inches later.
Sabi ko nga eh, nasa Negros tayo pero kala ko nasa Bohol. Bohol. Bohol, Bohol. Oh, nasa Bohol, Bohol pala tayo. Ayun, ayun, ayun. Oh. Okay. Okay, okay. Shrimp. So, ito naman. Gawa na naman tayo ng, ano, ng bait. Kung lures, pwede rin eh. Pero uh, ito yung ating bait ngayon. Shrimp. So, ano lang natin sila. Again, dito ulit sa tail. Lalabas siya dito sa likod. Ayan. Pag lumabas sa likod, pwede na. Ready to go. Ready to rumble. Lalangoy-langoy ito eh. Kailangan sa ilalim buhay. Lalangoy sila ng ganun. Tapos ito yung hook. Pag uh, kinagat ng isda, ano na. Hook up na sila. Hook up! Daming uh, isla. La Isla Bonita. La Isla Bonita.
Parang makulay ah. Oh. Parang, parang kapareha kanina. <laughs> Hindi, parang kapareha kanina.
Okay, itong ating uh, shrimp ko tayo ng gumagalaw. Medyo ano na to, pagod na to eh. Ito, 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 ito. Gumagalaw pa. Oh.
Sige, sir.
Okay. Oh, kita mo? Ganun kabuhay oh. Tumatalon pa oh. Okay guys. Hook up. Nasa buntot. Ayan. Pasok dito. Tapos ikot natin.
Okay, hindi, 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 hindi na. Isa lang, sir.
Ha?
Isa lang.
Pwede na isa. Okay, so guys, sana makahuli tayo ng ano, malaking isda. Okay, yan, gumagalaw pa. So from this side, punta tayo guys dito dahil meron tayong nakitang fisherman. Ayan, oh. Ayan, oh. Just to prove that merong ano dito, ang dami talagang isda dito. Oh. Yan, ida-dive niya, free dive. Wala siyang uh, uh, tank. Pag may nakita siya, hahabulin na lang niya yun. Oh. Diba? There you go.
Dito ano yung mga isda buto, no?
Ayan, oh. Ang dami maliliit, oh.
So, dito kami nagda-dive.
Ayan, oh.
Ayan o, tingnan mo. Ano kasi yung ano, lugar.
Sayang, walang naka-video nito. Pero ito yung mga huli, oh. Lalaki, no? Hindi na video ang kanina. Kasi wala tayo dun sa bangka ng mga nakahuli nito, eh. Kaya hindi natin na video. <laughs> Ayun. Okay. Okay guys, at least hindi tayo na zero. Meron tayong apat na isda, no? Lima yan. Ayan, may dalawa pa. Okay. So run. So it was a good uh, fishing day. Enjoy kami. Mission. Mission accomplished, pare. Nakailan tayo? Nakalimang isda. So that's good.
Pinakawalan natin yung iba eh.
Pinakawala namin yung iba. Oh. Masyadong uh, malaki. Oh. We wanted to return the trigger fish. Balik na lang natin siya because uh, trigger fish siya. Masyadong maliit.
Yung flies natin.
Nalaman naman bawal pala dun sa ano, malapit sa sanctuary. So pinalik namin yung isda. So it was all good. Everybody happy. Life is good. Nature has been taken care of. And we are the protectors of nature. Tayo. Lahat po tayo. So, responsible fishing. Enjoy your fishing. Bye-bye.